Ayun po, dito na tayo sa mahiwagang tarangkahan. Ang tawag po dito sa amin ng ganitong gate ay tarangkahan. Ayan oh. Ginawa lang, ako lang po ang gumawa niyan. Oh. Di ba? Yari sa kahoy. Kahoy na coconut. Ayun. Dito na tayo. Sinara ko lang yung tarangkahan. Yan o, ang daming tanlad. Tinanim ko yan nung isang taon lang. Alright. Ito na tayo. Yan. May panghalo na si mahiwagang puso. Gugulayin natin yung ano yan, tanghali. Ayun, shout out po sa lahat. Po si ano, si Lolo J. Medyo nakakahingal din. Galing ka sa bundok. Medyo ano eh, talagang sakripisyo pag kailangan mo ng pang-ulam. <laughs> Okay, shout out po sa inyo lahat, mga kalolo J. Okay, sa ating mga subscriber, lahat sa iba't ibang sulok ng Pilipinas at sa ibang bansa na rin. Maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. Lolo J, peace. Ayan, titimbangin po natin yung papaya na kinuha natin. Ito po ay ginagawa natin para sa ating mga katsokaran, mga ka-idol. Mga ka-idol. Kasi para magkaroon tayo ng ideya kumpara dito sa probinsya at dyan sa Kamaynilaan. Ito, titimbangin natin kung ilang kilo yung papayang kinuha natin para gamitin panggulay. O, ayan o. 2 and ano ba yan? 3/4. 2 and 3/4 sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na piraso. O, kumpara natin magkano ang kilo dyan sa Kamaynilaan. Ayan po. Kaya ginagawa natin to para may ideya kayo sa Maynila at dito sa probinsya. Okay, alright. Ito po si Lolo J.
Peace! <laughs>